So, uh, ngayon nga, ang pag-uusapan natin ay patungkol nga sa Ebanghelyo ni Juan. Matatagpuan ito sa chapter three, verses fourteen to eighteen. Kanina, marahil may pamilyar na verse sa inyo. Parang lagi nyo naririnig ito kasi paborito ng lahat. Ang John three sixteen. Sinasabi nila ang puso ng Biblia na dito ipinahayag ang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang pagsinta. Sa iba pa nga eh, ang kanyang pagsinta, di ba? Ang gandang pakinggan, ang pagsinta niya sa sangkatauhan. So, ang tema natin ngayong uh, hapon ay patungkol sa Ebanghelyo ni Juan nga na ang pag-ibig ng Diyos at ang kaligtasan. Sa ating pag-aaral sa Ebanghelyo ni Juan, ating tatalakayin ang malalim na kahulugan ng mga talata na kanyang binanggit mula sa chapter uh, verses fourteen to eighteen ng chapter three ng John. Alam natin ang kalagayan noon kasi nga sa panahon nila, sakop sila ng Imperyo Romano. Wala silang kalayaan at marami sa kanila ang naghihirap dahil nagsasaka man sila, hindi naman nila napapakinabangan ang mga bunga na ito dahil kinukuha lamang ng mga Romano, no? Mga kawal, para sa kanilang sariling kagustuhan. Kung meron man silang na, nakukuha ay hindi pa rin sapat para sa kanilang pamilya. Kaya kalat ang taggutom noon. At marami na ring mga naging balo dahil ang kani-kanilang mga asawa ay namatay sa digmaan. So, sakit ng puso at pangungulila para sa kanilang mga mahal sa buhay. Maaaring hindi lang asawa ang namatay, ganun na rin ang kanilang mga anak na kalalakihan. At ang iba naman, na hinuhuli dahil na pagkakamalang parang rebelde, kaya kinukulong ito, kaya wala silang laya at pangungulila na makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. So ito yung mga sitwasyon sa panahon at kalagayan nila Juan noon, no? Itong disipulo na si Juan. Sabi ng iba, John the Beloved. At ang dahilan kung bakit niya sinulat ang mga talatang ito ay sa pamamagitan ng tatlong puntos na maaari nating makita at tutuklasin sa hapong ito. Una dito yung ang pag-ibig ng Diyos at ang walang hanggang buhay.
So napakasarap, no? Minamahal na nga tayo ng Diyos, meron pa siyang gustong i-offer sa ating buhay na walang hanggan. Sa talatang fourteen o labing apat, binanggit ni Juan ang pagtaas ni Moises ng tansong ahas sa ilang bilang isang simbolo ng kaligtasan. Nasabi ni Juan kung paano itinaas ang tansong ahas ni Moises sa ilang, ganun din naman, sabi niya. Inihahambing niya ito sa pagtaas ng anak ng tao, na siya ang nagbibigay buhay na walang hanggan sa sino mang sumasampalataya sa kanya. Sa ating panahon, ang aral na pwede nating makita dito at mapulot ay yung pag-ibig ng Diyos na handa niyang ibigay ang buhay na walang hanggan para sa bawat isa sa atin. Ito ay isang paalala na kahit sa gitna ng mga hamon ng pagsubok, meron tayong pag-asa at kaligtasan na naghihintay sa pamamagitan ng pagtitiwala at magkaroon ng pananampalataya sa kanyang anak. Sino ang kanyang anak? Si Jesus. Pangalawa, pag-ibig ng Diyos at misyon ng anak. Sa talata ng uh, yung paborito natin ng John three sixteen, paborito ng lahat, no? Ipinahayag ni Juan ang lalim ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ibinigay ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak upang iligtas tayo sa kapahamakan. Yun yung walang hanggang kaparusahan. Sa ating panahon, kahalagahan ng misyon ng anak ng Diyos sa ating mga buhay. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi para hatulan tayo, kundi upang iligtas tayo sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Ito ay paalala sa atin na tayo rin ay mayroong misyon na dapat ipahayag sa iba ang pag-ibig ng Diyos, na si Kristo ang daan patungo sa kanilang kaligtasan. At ang pangatlo at panghuli, yung pagpili sa pananampalataya at hatol ng hindi sumasampalataya. Sa verse eighteen na binanggit kanina kay John chapter three, ipinahayag ni Juan na hindi hinahatulan ng parusa ang mga taong sumasampalataya sa anak ng Diyos. Ngunit hindi sila sa mga hindi namang sumampalataya sa Kanya, ay sila naman ay hahatulan Dahil sa hindi nilang pagkilala, uh, pagtanggap, at hindi sila sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Sa ating panahon, ang aral na maaaring makita natin dito ay ang kahalagahan ng papel ng panam- pananampalataya sa ating relasyon sa Diyos. Ang mga hindi sumasampalataya ay hinatulan na dahil sa kanilang pagtanggi sa, pa, sa pagtanggap ng kaligtasan na inalok ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak. Ito ay paalala din sa atin na tayo naman ay may, mala, may meron tayong pagkakataon na malayang pumili ng ating destinasyon. At kung ating pagpili sa pananampalataya kay Jesus ay meron tayong buhay. Sa pagtanggi sa Kanya, meron tayong kamatayan. Kaya ang inyong pagpili sa pananampalataya ay may malaking epekto sa inyong, inyong mga buhay. Kung kaligtasan, siyempre may responsibilidad ito na dapat gampanan. Kung ayaw mong responsibilidad, okay lang. Mamuhay ka ayon sa iyong gusto. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Pero anong silbi ng haba ng buhay mo kung wala ka namang relasyon sa Diyos? At pagharap mo sa Diyos, sasabihin ng Diyos, hindi kita kilala. Sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni Juan, ating natutunan ang malalim na kahulugan ng pag-ibig ng Diyos at kahalagahan ng pananampalataya sa ating buhay. Sa ating panahon, meron tayong pag-asa at kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Hindi man natin siya nakikita, nandoon yung ating pananampalataya. Ang ating misyon ay ipahayag at ipadama ang pag-ibig ng Diyos sa ibang tao, na maging daan nawa tayo ng kanilang kaligtasan. Ngunit tayo rin ay malayang pumili at ang ating pagpili kung ipagpapatuloy ba natin ang ating pananampalataya o hindi. Sa ating pagpili, malaking epekto ito sa ating buhay at kaligtasan.
Mga kapatid, sa Ebanghelyo ni Juan, tayo ay hinihimok, hinahamon na maging bukas sa pagtanggap ng pag-ibig ng Diyos at maging daan ng kaligtasan sa iba. Ang ating paglalakbay sa pananampalataya, lagi nating tatandaan na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagbabago at laging handang magbigay ng buhay na walang hanggan sa bawat isa sa atin. Sana naman, huwag tayong maging madamot sa iba. Kung tayo ay pinagdamutan, huwag tayong maging madamot sa iba. Ipahayag ang mabuting balita sa iba. So, ang dalangin ko sa inyo, naway sumainyo ang malalim na pananampalataya at pagpili kay Kristo bilang inyong, uh, pagpili kay Jesus bilang inyong Kristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.